Mga ka-junk, magpapahako tayo ng mga Wilkins. Ito naman. Ito naman. 155.
Hi guys! Oh, hi vlog! Welcome to my guys.
Ayan, kaway ko muna, kaway, kaway.
Nakita ko galing ko mga ganun.
Mga 1.5 mga ka-junk. Saka ito mga Wilkins natin. Wilkins. Ayan, nakaharang pa. Tanggalin muna natin mga ka-junk. Harang yung yero. Yan na, sige, yan na lahat. Yan. Yan na. Yan mga ka-junk, yung ano natin.
Ano nga rin kayo, ate? Okay.
Ayan, dami ng Wilkins natin.
Asukal ba? Sige. Ay, parade. Putasin gulong.
<laughs>
25. May nakarga na doon, 25. 25 ba, kuya? Dito. Doon ka rin. Ang dami ko pang gagawin. Ang flight ko alas 2, ay alas 7. Anong hindi umiyak? Ano? Tingnan mo saan kami pagpunta kagabi. Para lang hindi siya umiyak. Ano? Tapos, nakain kanin, ganyan karami. Ano? Kain siya. Wala na, wala na. Ang ubos nga. Pangalawa na. Wala na naman. Eh, pinakain ko na pinakain ng baboy. Tete, wala na. Sabi, wala na, nakakagusto ka na. Samantalang ako, kalahati lang. Putik na bata yan. Kasi tinanong ko siya, sabi ko, "Anak, para hindi ko na nakasabi. Sabi niya, opo, gutom. Tara, kain tayo." Eh, di kain.
Hatid yun.
Hatid yun, hindi
Iba yung hatid niya, yung sundot niya eh.
44 sa akin.
Hindi kasya. Hindi kasya, boy. Kailangan. Kailangan natin. Ano? Ano?
Kasi kapag ganyan, ha? Ha?
Tapos bungol ka pa.
Hotdog. Ala! Grabe yan. Bungol kong
112 sa akin yun. Ha? 112. Kasama yung 25. Nung unang, ano? Sa'yo lang talaga bilang, 112. 44 at saka 25, 69. 112 sa'yo.
Ilan?
112 daw.
112 plus 69? 181, kuya, tama. 169 yun. Yan na nga. Grabe lang ako. Dubai. 1955. Nalaglag isa ha. Tama sa bilang. Walang pangarang.
48 times 2.
Oh, isa. Diyan wala yun, diyan wala yun sa akin.
69.
69 times.
1.5. 48 times 2.
69 sa 48.
Hindi. Ano yun sa akin? Times 2.
Hindi nga, 69 sa kanya bilang.
Oh.
Times 2 yun.
Kaya kanya 96. 96.
Ah?
Kanya 96. 48 times 2, 96.
Oh. Sa'yo.
69.
69 times 2.
Hindi.
69 lang. Tama?
Hindi, kulang na apat sila, okay na yun.
Kulang ng apat.
Hindi, okay na, kaya mo. No problem. Basta malapit lang sa bilang, okay lang yun. Huwag lang yung mga 50, <laughs> malayo na yun.
Apo. Alayo.
Grabe na yun, oh.
5.
Eh, akala ko ba nagdagdag ka na? Yung 1.5, nag-announce na yung 1.5, sabi, 4 na yan.
Alin?
Yung 1.5, nag-message sa akin, 4 na.
Sino po ba? Si Daddy?
Eh, oo.
Ah, sige po, okay lang.
Yung sa 1.5 lang, kasi nag-message kasi, 4 daw ang kuha na eh.
Apo. Apo, 1448.
Oh.
2108.
Sige.
Kuya, hawakan mo.
Ay mga kadyang, tapos na tayo magpahakot ng mga plastic bottles natin. <coughs> Ay, sorry, naubo ako mga kadyang. Pasensya na. Ayan. <coughs> Ay, mga kadyang, ito na. Ayusin natin itong mga ano natin. <coughs> Ayan, naubo na tayo. Ayan, ayusin natin ito. <coughs> Ayan. Maharang yung mga ano natin. Ayan, papasok na natin yung mga rips sa itong yero. Ayusin natin ang park ng ating tora-tora. Mga kadyang. Ayan, bye-bye na mga kadyang. Bye-bye. Thank you for watching. God
For watching.
Thank you for
bless.
Bye.
watching mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.